Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. Magandang araw, magandang gabi mga kainags. Kung saan man kayo ngayon naroroon. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Syempre, para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Mabuti na lang hanggang ngayon mga kainags ay wala pa ring snow na bumabagsak mula sa taas ng kalangitan. Kaya wow, tsaka syempre maganda si Haring Araw. Kaya syempre, nagbilad na naman tayo ng ating mga sinampay. <laughs> Ang trabaho ni Inags pag day off sa trabaho. Pero mga kainags, ano, meron lang akong gustong konting i-share sa inyo. Sandali lang, nagba-vlog ako, mahal na Reyna, sandali lang. Mamaya na, sandali lang. <laughs> Talagang istorbo talaga to si mahal na Reyna na to eh. <laughs> Sandali lang ha. Tututo kasi ito. Sandali, sandali. Yan. Nung isang araw mga kainags, ano, pauwi na ako ng bahay noon eh, gabi, mga alas 12 ng gabi yun, no, mula sa trabaho natin. So pagbukas ko ng pagparada ko ng ano, ng truck natin, nakita ko yung kandado mga kainags, no, yung kandado ng gate natin. Ito. Yan ano, ito. Itong gate, itong kandado natin mga kainags. Nasa ano eh, nandito oh, nandyan, nakalapag. Lalabas ako rito ah. Yan, yan. Nandyan. Nandyan oh. Yan, nakaganyan. Nakaganyan yung ano, pwesto no. So nung nakita ko nakaganyan yung pwesto, nagtaka na agad ako. Sabi ko parang merong hindi magandang nangyari. Kasi nakabagsak, hindi naman kasi bumabagsak yung kandado ng ganyan eh. Tsaka nakabukas tong gate. So, kinuha ko. Pumasok ako, nag-ano agad ako eh, kumbaga parang nagkaroon agad ako ng suspecha, no? Sabi ko merong pumasok dito sa loob ng bahay. O dito sa loob ng bakuran natin kasi dahil nga sa kandado. Usually, itong kandado, sinasarado ko to eh, pag lumalabas ako rito. Kaya lang nakalimutan kong i-lock, mga kainags, ano? Siguro sa pagmamadali kong pumasok dahil muntik na ako malate nung papasok ako sa trabaho. Bago ako pumasok ng ano, so nagmasid muna ako mga kainags, ano? Nagtingin muna ako ng paligid kung ano yung mga nangyayari. Nakiramdam muna ako. Tapos Tinawagan ko yung mahal na reyna natin kasi baka mamaya nasa loob ng bahay yung intruder. Hindi ko alam. So hinintay ko muna sumagot si mahal na reyna kasi malalaman ko naman doon sa sagot o sa mga pangyayari kapag may taong iba na nasa loob ng bahay. So maganda naman yung sagot ng mahal na reyna natin. So ibig sabihin walang ibang tao sa loob ng bahay natin. So ayan, tinatawagan ko na yung mahal na reyna dyan sa cellphone, ano. Sinisigurado ko na kung anong meron sa loob ng bahay namin. Hindi muna ako pumasok, nagstay muna ako dyan. Hinihintay ko yung sagot ng ating mahal na reyna. So okay naman. Sumagot naman siya at ayos naman ang lahat. So yan, lumabas siya. So yan, tinatanong ko yung mahal na reyna natin kung bakit bukas yung lock ng pintuan. So hindi niya raw alam. So nung naglalakad na ako, napansin ko nga yung pintuang isa, yung nasa harapan ko. Yung gate ay bukas. Tinuro ko sa asawa ko. Sabi ko, bakit bukas yung pintuan na yan? Wide. So sinilip niya rin. Kaya talaga nag-alala na ako. Yeah, so chinek na rin ang mahal na reyna natin. Kaya sabi ko sa kanya, pumasok ka muna sa loob, ilak mo yung pintuan. Sisilipin ko muna yung buong backyard natin. Tumawag ka na rin ng, ihanda mo yung cellphone mo, sabi ko sa kanya, just in case tumawag ka ng 911. Kung sakaling may mangyari sa labas. So nakita ko yung gate na yun mga kainags, oh. Yung gate natin na isa na yun, naka-open wide siya. Nakabukas siya. So naghinala na talaga ako, sabi ko, merong something, sabi ko sa kanya. So pinapasok ko muna siya sa loob ng bahay natin, pinalock ko yung pinto, ako lang yung naiwan mag-isa rito. So bago ako pumasok ng bahay, nilibot ko yung buong backyard natin mga kainags, ano? Nilibot ko yan. Pinuntahan ko pati yung shed natin, pinuntahan ko rin kasi baka nandun nagtatago yung ano, yung magnanakaw, ano. Siyempre wala akong dala, ang nakita ko, <laughs> ang kinuha ko agad ito, yo. <laughs> Ito yung kinuha ko, yo. Ito yung kinuha ko mga kainags, ano. Yan. So yung pambunot natin ng ano, pambunot natin ng mga ano, no, mga dandelion grass. Ito agad yung nakuha ko eh. Wala na ako ibang nadampot eh kasi just in case na nandito siya, at least meron tayong protection, no? May magagamit tayo. So ito, kinuha ko na yung ano, yung pang ano natin ng dandelion, ano. Kaya lang nagdalawang isip ako, bigla akong may naisip, ano. Bumalik agad ako kasi baka mamaya may kung anong armas yung intruder, ano. So pumasok muna ako sa loob, may kinuha lang ako sandali. So yan, pinuntahan ko siya dun sa shed, tsaka sa mga gilid ng bakod natin mga kainags, no? Kasi baka nandun, baka may tao doon, baka may nagtatago doon. Wala naman ako nakita, awa ng Diyos. At nakahinga na rin ako ng maluwag niyan. Mabuti na lang ganyan. Kaya binalik ko na yung una nating dinampot na ano, no? <laughs> Yung matulis at mabigat na bagay na armas sana natin. At bumalik na ako sa Sa loob ng bahay natin. Yan o, so baka nandito siya. Sinilip ko dyan. Tsaka dito, sa shed natin, baka nandito ka ako, nagtatago or hindi natin alam. So sinilip ko yan. So pati yan, yung loob ng bodega natin, ng garahe natin, inilawan ko rin yan. So wala naman tayo nakita. Awa naman ng Diyos mga kainags, ano? Wala naman siya rito. Wala siya. Ang ginawa ko, tiningnan ko yung mga camera, yung sa cellphone ko, kasi nung nakita ko sa cellphone ko may mga nadetect yung ating camera, pumapasok sa cellphone natin. So tiningnan ko yung cellphone natin. So meron nga ako nakita tao mga kainags. Nireplay ko yung ano, yung mga camera natin na nandito naka-install sa bahay natin. At nakita ko nga mga kainags, ano, meron nga taong pumasok. So nanggaling siya doon eh. Doon siya nanggaling eh. Doon siya nanggaling eh. Sa alley. So tapos pumunta siya rito. So alam dito siya nanggaling eh. Pag ano, no. Tapos siguro kung didiretso siya doon, baka mahalata siya nung pinagnakawan niya or pinagawa niya ng hindi maganda, no? Kung didiretso siya doon. Kaya ang ginawa niya parang shortcut, dito siya lumiko. Tsaka hindi ko rin na-lock yun. Usually nilalock ko yun mga kainags, may kandado doon eh. So binuksan niya yan. Dito siya, dahan-dahan pa siya rito, nakaganon pa siya rito. Nakita ko sa camera, nakaganon pa siya. Nung nalaman niyang walang tao talaga, dumiretso siya doon, sabay takbo siya rito mga kainags, so diretso siyang ganun. Yan, so hanggang sa mabuksan niya na yung gate no, kasi hindi naka-lock yung gate, yung ano nito, yung kandado nito. Ito mga kainags, oh, yan oh. Yan. So may kandado rin yan, lagi namin kinakandado yan eh. Ewan ko lang talagang hindi ko na-lock. Siguro nagtiwala rin ako, no. Pero magmula yun, kumbaga parang naging aral na sa atin yan. Na talaga dapat, especially pagkagabi, dapat talaga i-lock natin yung mga gate natin. Yan. Kung may gate siya, kung may gate tsaka mga bakod, dapat talaga i-lock. Para mas konti yung posibilidad na may mangyari na hindi maganda. Ito mga 10:12 to eh. Itong oras na to. So ayan na siya oh. Yung nasa bandang kaliwa natin. So diyan siya lumusot. So nagulat siya, merong sensor ano tayo no, yung sensor light. So binubuksan niya na yan yung ano, yung gate. Akala niya siguro nakalock pero hindi ko pala na-lock. So binitawan niya yung kandado, nalaglag sa baba yung kandado at nakabukas. So nandiyan pa rin siya, binubuksan niya yan yung. So nakapasok na siya. Dito naman tayo sa backyard na views, ano, makikita niyo sa dulo yung ulo niya, no. Ayan, umilaw na yung ating motion light doon sa garahe nung na-detect na siya. Itong backyard natin mga kainags, madilim yan, no? Walang ilaw yan, madilim yan. So maliwanag lang talaga yung resolution ng aking security camera, kaya kahit madilim, talagang mukhang may ilaw.
Oh, so ayan, so ayan na siya, pumapasok na siya. Oh. So tinitingnan niya muna kung may tao, dahan-dahan muna siya, naglalakad doon sa may gilid. So nung nalaman niyang wala nang tao talaga, nagmadali siya at biglang umilaw yung aking motion light detector. So lalo siya nagmadali, nataranta siya, no? So yan yung aking camera mga kainags, no? Pag merong ilaw, so lalong maliwanag. Ito naman yung isang angle ng camera natin mga kainags, no? Yo, ayan siya, oh. Umilaw, nataranta siya nung umilaw yung motion light. Binuksan niya yon, hindi niya na sinara yung gate. Kaya nagmadali na siya. So ito yung harapan ng ating bahay mga kainags. So ayan na siya, lumabas na siya. Oh. So doon siya lumabas. Hanggang tumawid siya ng kalsada. Yan na parang walang nangyari. So syempre pag may mga nakakita nga naman sa kanya, isipin hindi siya nagnakaw dahil nanggaling siya sa bahay. Kumbaga parang may pupuntahan lang siya ganon. So hanggang sa doon siya, dire-diretso na siya. So nagpapasalamat naman tayo kahit papaano. Ganun lang ang nangyari, dumaan lang siya sa bakuran natin. Kaya mabuti na lang mga kainags, ano? Ganun lang ang nangyari. Kumbaga dumaan lang siya dito, ganun lang. At wala naman siyang kinuha, wala naman siyang ginawa. Kasi natakot din ako nung nakita ko yung video mga kainags, ano? Kasi may dala siyang jerry cans. Yung parang jerry cans, ha, kung di ako nagkakamali. Yun yung pagkakakita ko eh. At lumabas agad ako no, nung nakita ko yung tao na yun, lumabas agad ako, inamoy-amoy ko agad yung paligid ko mga kainags kasi baka mamaya yung dala niyang gasolina, nagbuhos siya ng gasolina or nasa isip ko baka mayroon siyang susunugin. So lumabas agad ako mga kainags, ano, dyan, no? Lumabas agad ako dyan kasi inamoy-amoy ko, ganun, no? <laughs> Para pa akong aso sa kakaamoy. Inaamoy ko tapos lumabas din ako. Inamoy-amoy ko rin yung paligid. So wala naman akong naamoy na gasolina, awa naman ng Diyos. Isa sa mga dahilan niya, no, kung bakit naglagay ako ng mga camera rito sa loob ng ating bakuran. Kasi syempre para malaman natin kung ano yung nangyayari sa bakuran natin kahit wala tayo sa loob ng bahay. Especially pag may mga ganyang pangyayari, pwede nating balikan yung mga camera natin, ano, para malaman natin kung ano talaga yung nangyari during wala tayo rito sa loob ng bahay natin o sa loob ng bakuran natin. Kaya nalaman natin, di ba? Kaya nagkaroon tayo ng video. Kaya magbibigay sa atin ng lalong pag-iingat sa mga susunod na araw. Pero teka muna. Teka muna mga kainags. Sandaling-sandali lang, no? Ang lamig! <laughs> Kailangan lagyan ko ng protection yung aking ulo naman, ano? <laughs> Yan, wow. Okay mga kainags, ano? At wow, malamig na talaga. Kahit na Kahit na ano, no, kahit na nakasikat si Haring Araw, wala pang snow, pero naman talaga ang simoy ng hangin ay malamig. Kung gusto nyong malaman yung brand ng security camera na ginagamit ko dito sa bahay, nasa baba yung description. At hindi nila ako binabayaran para i-promote ko yung kanilang brand, ha. Sinishare ko lang sa inyo to para mayroon kayong idea kung ano yung security camera na brand na ginagamit ko. Panoorin nyo muna yung reviews bago kayo bumili. Pero para sa akin, wow, talagang maganda siya, tsaka subok na subok na talaga para sa akin. At sige, teka lang muna. Tinatawag na tayo ng ating ano, no? <laughs> Ng ating mahal na reyna at mamamalengke pa raw kami. So tara na mga kainags, ano, bago mabwisit na naman tong bruha na to. Ay, si mama, wala? Ano na naman yan? Dito ko nagluto, ba't doon na yung kawali? Pambihira naman tong babae na to. Kasi si mama. Ba, ano yung luto ng dalaga ko? Wow, longganisa. Kala mo may pasok ka? Ha?
Ano ba yan? Doon ka na.
Sige, dito na ako. Wala na. So dito ba tayo mga kainags, ano? Allergy sa camera yung ating panganay na prinsesa. Ah, mainit na pala dito sa loob ng bahay, no? Kasi umaandar na yung ating heater. Kaya dito sa loob ng bahay mainit na. Damihan mo ha, kakain din ako. <laughs> Sarapan mo magluto, ba? Hindi hira naman, oh. Sarapan mo ha. Gutom na ako eh. Ayos yan. <laughs> Na bad trip. Kasi panis yung kanin. <laughs> Napanis yung kanin doon sa ano sa rice cooker mga kainags, ano. <laughs> So kakain na lang ng longganisa tsaka tinapay yung ating panganay na prinsesa. <laughs> Papasok pa naman siya. Yan kasi dapat kasi sa gabi pa lang bago pumasok, dapat eh dino-double check na yung mga gagawin, di ba? Hindi yung kung kailan papasok ka na, kakain ka na, tapos madidiscover mo, panis na pala yung kanin, no? <laughs> Nako, eh, umagang umaga, masisira ang araw mo niyan, siyempre. Magkakaroon ka pa ng extra gagawin, no, para sa pagsasaing lang. Sa halip na yung kakain ka na lang, aalis ka na. Ayan, ngayon magsasaing ka pa. <laughs> Ay, ganyan talaga. O, siyempre, malalaki na yung mga yan. Dapat, hindi na nila dapat iasa sa ating mga magulang, di ba? Matuto sila, di ba? Eh, yan, ganyan. <laughs> Para kung sakaling humiwalay na sila sa atin, sa poder natin, marunong na sila mga kainags, di ba? Hindi yung malalaki na sila, eh, aasa pa rin sa mga magulang, di ba? Eh, hindi na kayo mga bata, malalaki na kayo.
<laughs> Baka marinig tayo. Kaya binubulong-bulong ko lang mga kainags, ano? Baka magalit sa atin yung panganay na prinsesa natin eh. Eh, mabuti na lang malakas yung exhaust, ano? Hindi tayo masyadong naririnig. Tsaka nagsasaing siya doon, maingay, ano eh, medyo hindi niya maririnig yung mga sinasabi natin. Baka akala niya nagba-vlog lang tayo, no? Pero hindi niya alam siya yung pinag-uusapan natin, ano? <laughs> Yan. Nagsasaing, mainit ang ulo. <laughs> Ano yun eh, papasok sa trabaho, ay magpapasok muna sa school, no? Kasi nag-aaral yun mga kainags eh. Tapos pagkatapos mag-aral, mamayang hapon, papasok sa trabaho. Yan, kaya busy. Busy ang bruha. <laughs> Wow, <laughs> nabusog ako ron ah. Sarap nung niluto nung mahal na prinsesang panganay natin, ano? Shoutout muna tayo mga kainags, ano? Shoutout kay Godfrey Maranon at sa kanyang anak na prinsesa na si Kayomi mula sa Saskatchewan, Canada. At shoutout din kay Chona Castilla. Yan mga kainags, ano? Huwag kalimutang isarado at ilak ang pinto pag umalis ng bahay para siguradong safe mga kainags, ano? Sa mga nag-like, nag-subscribe at nanood ng videos, maraming maraming salamat po. At saka syempre, dun sa mga gustong mag-subscribe, ha, naku, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, mga kainags.